Naku, nak, dito ka nga. Huwag kang didikit dyan. Nakakatakot. Tingnan mo naman, oh. Baka mapaano ka pa. Anak, kita mo yung tattoo niya sa katawan? Ibig sabihin yan, masamang tao siya. Pag may nakita kang mga ganyan, mga marka, mga tinta sa katawan, lumayo ka ha. Baka mapaano ka, baka kidnapin ka naman katulad niya.
Bakit po, Mami?
Basta anak, makinig ka sa akin. Huwag kang lalapit sa mga ganyang klase ng tao, ah.
Excuse me, mawalang galang na ho ah. Naririnig ko si sinasabi niyo sa anak niyo. Huwag niyo naman hulasunin yung utak niya. Hindi po porket may tato, eh masamang tao na agad. Kakatapos pa naman ng misa, ganyan ugali mo.
Bakit? Sino ka? Anong karapatan mo para pagsabihan ako? Hindi porket kakatapos ko lang magsimba, hindi ko na pwedeng pangaralan ng anak ko. Ah, bakit? Totoo rin naman yung sinasabi ko, ah.
Eh hindi naman po tama yung pinapangaral niyo sa anak niyo eh.
Aba, tinuturuan mo pa ako? Eh ano bang alam mo maliban sa pagdudumi sa katawan mo? Maging gago? Maging perwisyo sa lipunan? O hindi kaya maging sabog sa droga?
Grabe naman po kayo. Hindi naman ako ganyang klaseng tao.
Ay, hindi. Ganun ka. Eh kung matino ba naman yung pag-iisip mo, bakit dudumihan mo yung katawan mo? Eh for sure, hindi masaya yung pamilya mo sa pinaggagawa mo. Malamang sinusuka nila yung katulad mo. Tingnan mo naman, may adik silang kapamilya. Diba? At masamang tao.
Teka, teka, mawalang galang na ho ah. Pero parang sumusobra naman po ata kayo. Talagang sa harapan pa po ng simbahan at sa harapan ng anak niyo kayo nagsasalita ng ganyan. Huwag niyo naman po idamay yung pamilya ko. Hindi niyo po ako kilala para husgahan niyo ako ng ganito.
Aba, sino hindi makakakilala sa katulad mo? Eh alam mo, dapat yung katulad mo yung hindi pinapapasok sa simbahan eh. O kahit saan lugar. Dahil kayo yung mga delikado. Hindi namin alam kung ano tumatakbo sa mga isipan ninyo, di ba? Ang dumi na nga ng katawan nyo, for sure, madumi din yung utak ninyo. Anak, halika na nga. Lumayo-layo na tayo dito sa lalaking to. Mapaano pa tayo dyan?
Mommy, ice cream please, ice cream.
Wait, wait, anak. Tumatawag si Daddy, sasagutin ko lang, wait lang. Hello, love. Nandito kami sa may tapat, sa may entrance, sa kabilang side. Nasaan ka na ba? Malapit ka na? Oh, sige, sige, sige. Nandito lang kami, okay? Sige, bye-bye, see you. Atasha? Atasha? Atasha?
Mamang pulis, Mamang pulis, tulungan niyo naman po ako.
Yes po, ano pong problema?
Nawawala po kasi yung anak ko. Kasama ko lang po kanina. Ano po, baka may nakita po kayo ditong batang babae dumaan. Mga nasa 8 years old po. Ganito katangkad, maputi. Nakatali yung buhok, nakastripes na damit.
Parang may napansin ako kanina dito eh. Ayun po ba yon?
Ayun nga po, yun yung anak ko. Kasama niya yung lalaki. Sabi ko na nga ba, masamang tao yun. Tulungan niyo, hulihin niyo po yun.
Okay ka lang ba? Muntikan ka na masagasaan kanina, ha?
Anak!
Mag-ingat ka.
Anak! Walang hiya ka! Anong ginagawa mo sa anak ko? Anong balak mo sa kanya? Kikidnapin mo? Kidnapper ka, no? Sabi na nga ba, masamang tao ko eh. Sisiguraduhin kong mabubulok ka sa kulungan. Manong pulis, hulihin niyo na po yan.
Boss, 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 teka, magpapaliwanag ako. Nagkakamali po sila.
Sige, paliwanag ka.
No, hindi niya na kailangan magpaliwanag. Halata naman sa katawan at mukha mo kung anong klaseng tao ka. Anak, okay ka lang ba? Anong ginawa niya sa'yo? Tahan ka na, anak.
Grabe naman ho kayo, ma'am. Lahat ng masasakit na salita, tiniis ko. Pero yung ipakulong niyo ako sa kasalanang hindi ko naman nagawa at dahil sa itsura ko, hindi naman po tama yun. Ang totoo, niligtas ko po yung anak niyo. Dahil muntikan na po siyang masagasaan ng sasakyan kanina. Pus.
Ano? Anak, totoo ba yun? Totoo ba yung sinasabi ng lalaking yan? Na paano ka? Okay ka lang ba?
Okay lang po ako, Mami. At totoo po, naniligtas niyo po kanina. At umiyak lang po ako kasi po, baka po pagalitan niyo po ako kasi po, tumakbo po ako nang wala pa po kayo.
Yun naman pala, miss eh. Kapabayaan nyo naman pala, kaya kung bakit nagkaganyan yung anak nyo. So, miss, eto na lang po. Humingi na lang po kayo ng pasensya sa tao.
Sorry. Pasensya ka na sa mga nasabi at nagawa ko. Pero hindi ko maintindihan bakit kailangan mo pa rin tulungan yung anak ko. Knowing na natapakan ko na yung buong pagkatao mo.
Walang anuman ho yun, ma'am. Nakita ho kasi tumatawid yung anak niyo, muntikan na siyang masagasaan. Hindi ko po kayang makita yung anak niyo na madisgrasya. Sa susunod ho, wag ho kayong manghusga ng tao base lamang sa panlabas na kaanyuan niya. At sana po matuto po kayong rumespeto at makapagkumbaba sa ibang tao.
Yes po. Sorry po ulit.
Walang anuman ho. Tsaka ma'am, sa susunod po, pagkatapos po ng magsimba, i-apply po natin yung mga tinuturo ng pare, yung mga pangaral ng pare sa homily. Ayun lang po. Mauna na po ako. Baby, mag-ingat ka sa susunod ha. Kumapit ka sa mami mo. Sir, una na po ako. Salamat po.
Pasensya ka na, ha? Ingat. Paano, ma'am? Mauna na rin ako.
Okay ka lang?